Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Agriculture sa inyong magandang pagpakilala, si Secretary Kiko Laurel. At siyempre, kailangan, ay, magsiupo po kayo. Siguro, kailangan na, hindi na pa kailangan ipakilala at babatiin ko na lang ang idol ko, ang idol nyo, ang idol nating lahat, ang dating senador at babalik na senador, Senator Manny Pacquiao. Ang dating senador at babalik na senador, Senator Manny Pacquiao.
Sa oras na ito, inanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang pamamahagi ng presidential assistance para sa ating mga piling farmers at fisher folk na apektado ng El Nino.